Si Kristo ang ulo at kayo ang kanyang katawan. Habang nabubuhay ang isang tao, ang lahat ng bahagi ng katawan ay pinapatnubayan ng ulo. Sa parehong paraan, ang Diyos Espiritu Santo ang pumapatnubay sa inyo para makapasok kayo sa kaharian ng langit. Itinuro sa inyo ng Diyos Espiritu Santo ang tungkol sa araw ng Sabbath para pagpalain kayo. At itinuro niya sa inyo ang tungkol sa Paskwa para makatakas kayo mula sa mga sakuna, makatanggap ng buhay na walang hanggan at makapasok sa kaharian ng langit. Sinabi ng Biblia na siya ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon upang magdala ng kaligtasan. Si Amang Ahnsahnghong ang siyang nagturo sa inyo ng mga pinakakinakailangan nyo para matanggap ang buhay na walang hanggan. Kinakailangan nyo ang Espiritu Santo dahil ang lahat ng salita na itinuturo, iniuutos at hinihiling sa inyo ng Espiritu Santo ay buhay. Bilang mga anak ng Diyos, kailangan niyong manalangin para magkaroon ng Espiritu Santo ng Diyos upang matanggap ang mga pagpapala na ninanais nyo. Ang Espiritu Santo ang umakay kay Felipe na mangaral sa eunuko at bautismohan siya. Si Felipe ay isang alagad na ganap na tinanggap ang mga salita ng Espiritu Santo at puno ng hangarin na iligtas ang iba. Kaya sinabi ng Espiritu Santo kay Felipe na lumapit sa karwahe. Habang nangangaral si Pablo, binuksan ng Diyos ang puso ni Lydia upang kanyang pakinggan ang ipinapangaral ni Pablo. Ibinuhos ni Pablo ang kanyang buong puso, isip at kaluluwa sa pangangaral na si Jesus ang Kristo. Dahil ginawa niya ang mga bagay na ayon sa Espiritu Santo at hindi ang nais niya, namunga siya ng marami saan man siya magtungo. Dapat niyo ring isagawa ang gawain ng Ebanghelyo ayon sa kalooban ng Diyos at sa patnubay ng Espiritu Santo, hindi ayon sa inyong sariling kalooban. Gayunman, kung minsan gumagawa kayo ng walang panalangin o gumagawa ng mga bagay na hindi nais ng Espiritu Santo na gawin niyo o hindi sumusunod sa salita ng Diyos, at bilang resulta, hindi niyo natatanggap ang mga kaloob ng Espiritu Santo. Sinabi ng Diyos na dapat kayong magkaisa sa pag-iisip, isaalang-alang ang mga kapatid at ipakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Gayunman, kung magsasalita o kikilos kayo ng di mapagbiyaya o sasaktan ng inyong mga kapatid, hindi bubuksan ng Diyos ang puso ng mga tao kahit na mangaral kayo sa kanila.
Kung hindi kayo susunod sa patnubay ni Kristo na siyang ulo, kundi sasalungat sa Espiritu Santo habang humihingi ng bunga, hindi kayo bibigyan ng Diyos ng bunga. Para manalo ng gintong medalya, ang mga atleta ay nagpipigil sa sarili at sumusunod sa patnubay ng kanilang tagapagsanay. Ang inyong tagapagsanay ay ang Diyos, para kayong mga mananakbo na tumatakbo tungo sa kaharian ng langit. Umaasa ako na susunod kayo sa kalooban ng Diyos at tatanggap ng koronang ginto sa langit. Sinasabi ng Espiritu Santo, huwag niyong tularan ang sanlibutang ito. Pero kung tatakbo ang bayan ng Diyos sa takbuhin habang nakikita at ginagawa ang lahat ng bagay na hindi nila dapat na makita o gawin, sila ay magiging diskwalipikado. Sinasabi ng Espiritu Santo, mangaral, makinig man sila o hindi. Pero kung may mag-iisip na hindi siya makikinig at kikilos ayon sa sarili niyang mga pag-iisip, tinatanggihan niya ang Espiritu Santo. Dapat niyo lang sundin ang ayon sa patnubay ng Espiritu Santo. Pakiusap, tumakbo sa takbuhin ng pananampalataya at magpatuloy hanggang sa dulo upang makatanggap ng gantimpala ng may pagpipigil sa sarili sa lahat ng bagay. Sa Biblia, may napakaraming saksi na nagwagi sa takbuhin ng pananampalataya. Tinanggap ni Noe ang kaloob ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagsunod sa utos ng Diyos na gumawa ng daong. At si David na nagtitiwala sa Diyos ay nakipaglaban para talunin si Goliath at niligtas ang Israel. Nang sinunod ng tatlong kaibigan ni Daniel ang kalooban ng Espiritu Santo na nagsasabing hindi kami magpapatirapa sa isang Diyos-Diyosan. Sila ay naprotektahan at wala ni isang buhok nila ang nadarang nang inihagis sila sa gitna ng hurno ng nagniningas na apoy. Nagtamasa sana si Moises ng pansamantalang kasiyahan kung sinunod niya lang ang utos ng Faraon. Pero pinili niyang sundin ang patnubay ng Espiritu Santo, inaasam ang gantimpala ng kaharian ng langit. Maraming ninuno ng pananampalataya na sumunod sa mga salitang ibinigay ng Espiritu Santo. Ang mga apostol na sina Pablo, Pedro, Santiago at Juan ay nasa kaharian ng langit ngayon. Kung susundin niyo ang kautusan ng Espiritu na nagbibigay buhay, kayo ay mapapalaya mula sa kautusan ng kasalanan at kamatayan at makakapasok sa kaharian ng langit. Hindi niyo ito mapapagtagumpayan ng sarili niyong lakas, kundi sa pamamagitan lang ng kautusan ng Espiritu Santo. Alam ng Espiritu Santo ang inyong mga kahinaan, namamagitan para sa inyo at nagbubukas ng daan para magtagumpay kayo. Dapat din kayong magkaisa sa pananalangin.
Ang mga nananalangin para magkaroon ng Espiritu Santo ay magiging malinis, mapagpayapa, banayad, mapagbigay, puspos ng kaawaan at ng mabubuting bunga. Umaasa ako na masigasig niyong tatakbuhin ang takbuhin ng pananampalataya ayon sa mga salita ng Espiritu Santo at makatanggap ng koronang ginto sa kaharian ng langit.